Hello mga peeps, this is Nathan once again. For today's video, pag-uusapan natin ang lima sa pinakanatatanging katangian ng isang Aries. Ang Aries ay ang unang signo ng zodiac na sumasakop sa mga taong ipinanganak mula Marso twenty-one hanggang Abril nineteen. Narito ang limang katangian ng isang Aries. Una, ang Aries ay mapangahas na katangian. Hindi sila natatakot na harapin ang mga anumang hamon. Pangalawa, sila ay independente. Gusto ng mga Aries ay ang pagiging malaya at independent. Ayaw nilang magpakasalalay sa ibang tao. Pangatlo, ang Aries ay kompetitibo. Ang mga Aries ay may malakas na loob at pagiging kompetitibo. Gusto nilang manalo sa anumang hamon sa buhay upang magtagumpay. Pangapat, ang Aries ay impulsibo. Ang Aries ay kilala sa kanilang pagiging mabilis. Sila ang nagpapasya at kumikilos. Panglima, ang mga Aries ay matapang at masigasig. Sila ay may lakas ng loob at hindi kaagad sumusuko sa anumang hamon. Ang mga Aries ay matalino at malikhain. Hindi sila takot sa anumang pagbabago at may malakas na pagmamahal sa kalayaan at sa relasyon. Samantala, ang mga Aries ay maaari ding magkakaroon ng mga pagkakamali tulad ng pagiging sobra, pagiging hindi mahinahon, at may mga panahon na ayaw umunawa. Bagamat sila ay may mga ugaling leader, ngunit ginagawa naman nila kung ano ang nararapat. Dapat nating maunawaan na ang katangian ng isang Aries ay maaaring magkakaroon ng pagkakaiba sa bawat individual. Hindi lahat ng Aries ay may mga katangian tulad ng aking mga binabanggit. Kailangan lang nating matutunan ang pagiging mahinahon at mauunawaan ang mga tao sa ating paligid kung ito ay kinakailangan. Now you know, mas angat ang may alam.